Uy, syempre nakakahiya naman pupunta tayo sa birthday niya, wala tayong regalo.
Hello guys.
Diba, meron tayong class fund.
Magka-live nga pala ako ngayon dito sa aking TikTok account.
Ate, bawal sabihin yun.
Pero guys, marunong din naman ako minsan-minsan.
Basta huwag kang maingay, di ba treasurer ako? Kayang-kaya yan.
Ay!
Baka mapagalitan tayo niyan.
Talaga naman, talaga naman oh.
Sige na nga.
Basta huwag kayong matakot.
Sige na, sige na.
Wait lang.
Baka may CCTV, baka makahuli kayo.
Panoorin natin sila.
Dito, kuha na lang muna.
Ah, diba guys? Huwag kayong matakot.
Pag nahuli tayo kay Cinco ah.
Ay, meron pa dito.
Oh my God.
Ay,
Yari. Ay,
Ouch! Sobrang ano naman ito.
bilangin ko lang, bilangin ko lang. Ano to? Ah?
2,000 years later.
1 years later.
Ayun! Ano pa to?
1, 2, 3.
1,200 pesos.
uy, pwede na yan, pwede na yan.
Ouch!
Ang dami na nun. Pero, ang problema natin, anong magandang iregalo kay Madam Sab?
Ouch! Ouch!
Kasi parang lahat na lang ng gamit nasa kanya na eh.
Hindi ako dito marunong.
Mayaman na yun eh. Parang meron na siyang magandang kotse, magandang damit.
Oh, diba guys?
Ate, alam ko anong regalo natin doon sa babaita na yun na maasim. Ay, I mean, kay Madam Sab. Ano, orange tapos pusa, tapos labi yung buntot.
Hindi ko kaya. Diba guys?
Mahilig kaya yun sa pusa? Kunento niya.
Ay, pusa. Pwede kaya yung kasya na kaya yung 1-2 doon sa pusa? Saan tayo makabili nun?
Ako, ate, may alam ako, te, dun sa may, ano, hangout.
Hey guys, magpapahulog na ako.
Yun.
Okay.
Basta, tara na.
Let's go.
Sige, sige. Ikaw na lang mag-drive. Kailangan makabili na agad tayo kasi mamaya na yung birthday niya eh.
Let's wait here.
Na,
Sana mura lang yung mga pusa, no?
Wait natin siya guys.
oo, ate, mga mura lang dito.
Siyempre, wait na ako.
Teka, bakit meron animal rescue yan?
So, kung hindi pa nga pala kayo di
Ba yan?
Oo, ate, ayun yung mga nare-rescue ng mga barangay.
naka-subscribe at like and comment, so, huwag niyo naman yung
Di ba? Para makamura tayo.
Oh, dito. Turo ni Kuya Presto eh.
kalimutan. Siyempre, diba guys?
Di ba, ate?
Uy, ang daming pusa.
Kahit ano man ang mabigay niyo sa akin, kahit
Ang cute to.
Ano to? Ano to?
like lang man, perfect ako dyan.
Magtatalon tayo yung mga ano dito, aso, pusa.
Ay, pambata lang yan.
Oh my God!
Baka may pag may customer na bata, ganun.
Ah, okay.
Tingin pa tayo dito. Wow. Uy, baka makawala. Baka makawala. Wait lang, magtanong muna tayo kay Kuya. Sir?
Let's go guys.
Kuya, ano kailangan niyo?
Sir, meron po ba kayong ano?
Ano naman ito? Ito lang ko ba naman?
Parang gusto yung pusa ni Madam Sab.
Girl, dito ka na lang magdaan.
Yung kulay orange na mapusa, ganun.
Huwag ka na magpakahirap dyan.
May pangalan yan eh.
Anong pangalan?
Garfield ba yun?
Ay, Garfield.
Bro.
Hindi po kuya, yung ano, cartoons ata yun kuya eh.
Ay, ito ba yun?
Cartoons din?
Oo.
Ito.
Ay! Hala,
Pera ko yung sukat niya.
wow! Ang laki!
Ito lang available namin.
Guys, kung gusto nyo nga pala ako makasama sa Roblox or maka-games sa Roblox, kagaya ng kasama
Guys, guys, wait lang. Uy, pag-isipan muna natin. Parang hindi naman pusa to. Ano ba to? Parang mascot ata yan eh. Ha?
Pusa yan na, pusa.
natin, naka-games niya ako sa Roblox.
Eh, kuya, magkano naman po yung ganyang pusa? Ang laki-laki.
Tsaka guys, kayo mag-alala kasi yung username ko ay nakalagay na doon sa YouTube channel
Ano lang to? Mga nasa 1K lang to eh. Ano pati sakto?
Sobra pa nga eh.
ko.
Sayos yan. Sige, sige.
Tignan nyo na lang, i-add nyo ako sa Roblox, ganito avatar ko.
Meron ako dito, kuya. Galing pa to sa, ano, sa glass house.
Kasi may madami akong ano doon
Dali niyo na to. Buhatin niyo nga to.
Talian nyo, malikot siya.
guys, account. May Robux, walang Robux, may Robux, walang Robux.
Uy, uy, uy! Tumakbo! Takbo!
Siyempre guys, sayang-sayang ako ng mga Robux. Ah, eh, joke.
Siyempre guys, yung mga may Robux, hindi ako.
Tara na sa birthday ni Madam Sab, ah.
I'm really tall!
Ate, wait lang. Inaayusan ko si Garfield.
Nahulog na ako guys.
Ayusan mo yan para mabango, para maganda yung itsura.
Nahulog na ako guys.
Tsaka doon na natin siya balutin sa harap ng bahay ni Madam Sab.
Nahulog na ako.
Meow!
Oh, meow.
Ayan, dito, dito. Di ba ito yung bahay ni Madam Sab? Kulay pink.
Bilisan na lang natin. Bilisan na lang.
Wow! Teka, teka. Parang si Emil to, oh.
I-fast forward ko lang guys.
Uy, Emil! Uy, uy, invited ka rin ba sa birthday ni Madam Sab?
Ay, huwag ko na lang i-fast forward. Meow, meow.
Uy! Ay, ayos yan. Tagal mong nawala. Hindi ka namin nakikita. Saan ka ba nanggaling? Bakasyon kami.
Ganito lang.
Ay, ganun.
Oh, di ba guys?
Oo nga pala, ito may regalo kami kay Madam Sab na pusa.
Tada!
Ito si Garfield. Pwede mo ba kaming tulungan balutin to?
Saan na siya?
Kasi masyado siyang malaki eh.
Ano na siya guys?
Sige, sige, sige.
Ang galing-galing.
Tulungan niyo nga, buhatin niyo nga. Buhatin niyo, mabigat yan.
Ang galing.
Ate, ang bigat. Ay, ayaw niya.
Yeah. Yeah.
Di yan mabigat.
Ayan. Okay na to, nagkasya na si Garfield dito. Sana makahinga pa siya, no?
Joke lang. Joke lang.
Garfield, meow meow ka nga.
Guys, add nyo na lang ako guys.
Meow, meow. Ay, ayos, ayos.
Kung gusto nyo talaga makalaro ako.
Tara, tara.
Bakit pa? Bakit pa?
Yung account ko dyan guys, makita nyo lang din yan.
Tignan niyo itong nasa labas ni Madam Sab, oh. 100 years old na pala siya ngayon. Iyo.
Ala.
Debut niya na nga ate. Kasi 100 na siya eh. Eh, ano to, ganito na lang ano
Oo nga pala.
Dito ako guys, nahulog ko.
natin, yung forma natin. Hindi tayo mag-formal.
Ay.
Bunga.
Teka, teka. Di ba may mga baon kayo dyang mga superpowers?
Ouch!
Baka pwede natin gamitin yan.
Ay, oo.
Eto.
Ay, naku ta.
Ay, sige, sige, sige. Let's go, let's go.
Talaga, talaga, talaga.
Ayos. Ay, kulay pink tayo lahat. No? Sakto-sakto sa birthday team ni Madam Sab, no?
Oy.
Oo nga ate, oh.
Ate, ang ganda ang outfit ko, oh.
Wow, may butterfly. Eh, teka lang. Mima Jess, bakit parang nakatuwalya ka lang?
Kuya Presi, yung power niya, ginawan ako ng tuwalya, hindi ano, pink na damit.
Bagay na.
Ligo ka kasi. Ayaw, maligo.
Ay, nako, nako, teka. Wag na kayo mag-away dito. Andito na tayo sa birthday ni Madam Sab. Oh. Mag-away pa ba kayo? Tara na nga.
Okay na to.
Pala kayo dyan.
Dandan lang guys.
Tara, tingnan natin. Wow!
Dandahan lang.
Birthday to you. Iya kayo.
To you.
Grabe, ang ganda. Oy!
To you.
Oy!
I like it.
Ay, nagugutom ako! Wow!
Oh!
Nagugutom.
Para sa birthday girl lang yan. Huwag niyong upuan. Dito tayo. Dito na lang ako uupo. Nasilaw na ako sa ilaw ni Madam Sab. Antayin na lang natin siya. Baka mamaya. Tagal no? Parang gutom na ako eh. Ay.
You don't need words to know what your little one needs. Comfort.
Guys, ang tahimik ko na.
Joy. Love.
Ang tahimik ko na.
Experience a daily drop of Lactacyd Baby Wash.
Pag nahulog ako, wala lang.
Powered by Lactoviral Plus, it helps maintain your baby's natural pH while nourishing and moisturizing their
Pag nahulog lang ako, Ay, narinig nyo yan ah.
So you can feel comfortable and they can feel like
Siyempre hindi. Meow, hindi ako magalit guys.
Lactacyd.
Don't worry guys, na-games ko na to at nanalo na dito.
Cheese Whiz has calcium that helps make your bones strong.
Ay, nahulog.
Cheese Whiz for the strength to do more.
Nahulog.
Ay, na.
Alright, magandang gabi.
Aray.
Hey, hello po.
Hello po.
Woo!
Aray.
Magandang gabi po. Ready na po ba kayo?
Hello. Yes po.
Ready, ready, ready na po ba kayo makita ang birthday celebrant natin?
Opo.
Oo, natayo na ako dito.
Celebrant.
Ay.
Celebrant.
Kayo po, ready na po ba kayo? Ready na po kumain.
Hello!
Let us all welcome the birthday celebrant, Madam Sab!
Ano to guys? Ah.
Malapit na ba?
Ramdaman natin ang kaba.
Do not reset. Okay.
Woo!
Wala ka bilis.
Okay. Hello po, Madam Sab. Ano po masasabi mo sa mga umattend ng birthday mo?
Huh? O, di ba te?
Hi everyone!
Bilis lang.
Thank you pa nga pala sa pag-attend ng birthday ko, lalo na kay Cheska YT. Shout out sa'yo.
Meow! Wala ko na shoutout.
Happy birthday!
Meow.
Sa tingin niyo po ba, aabot pa kayo ng 101 years old?
Yo.
Kaya pa naman.
So, ayun, doon na nga natapos yung party natin pero hindi pa kumpleto yun kasi wala pang gifts. Oh. So, sinong gustong mauna magbigay ng regalo sa kanya? Ito yung mic mo.
Happy birthday, Madam Sab. 100, 100, 100 years ka na.
Te, mag-shirtlet na lang ako.
Tapos, ito regalo ko sa'yo, tawas, tapos shampoo, tapos toothpaste.
Ay.
Yan, tamang-tama yan. Para naman mabawasan ang kaasiman ni Madam Sab.
Yay!
Okay, sino sunod?
Yes! Susunod.
Congratulations, nabudol mo kami. Akala namin 18 years old ka. Ang wish ko lang sa'yo, sana gamitin mo yung niregalo ni Madam Jess kasi ano, naapektuhan na kami sa school.
Ay.
Ito, ang regalo ko, bagong pants. Kasi napapansin ko na ginagamit mo yung pants mo for 3 years na. Hindi ka nagpapalit.
Yes! Oh, thank you.
Hi, Madam Sab! Sana bumango ka na. Bibili sana kita ng deodorant kasi wag na. Ito, regalo ko dress. Kasi ang papangit na ng dress mo.
Yes!
Ang dami ko ngayon.
Woo! Next, next, next. Ayoko. Grabe, 100 years ka na. Sana umabot ka pa ng 200. Yun lang. Ito, deodorant.
Grabe naka...
Asim.
Maasim.
May our, ano, last, ikaw,
Maasim.
Yes, last.
Jessica YT.
Madam Sab. Happy birthday nga pala sa'yo, Madam Sab. Nakasama ka namin ng matagal. Kahit ilang dekada ka na sa high school, andiyan ka pa rin. Pero itong regalong to, mapapasaya ka dito kasi alam kong favorite mo to at nagki-crave ka dito. Kaya buksan mo na, gusto kong makita ng lahat na yung regalo ko sa'yo, nabuksan mo. Ayan.
Boom!
Ayan, ayan yung regalo ko sa'yo, pusa!
Guys.
Yay!
Bye! Kung hindi pa kayo naka-like and subscribe, ay mag-like and subscribe na kayo, guys.
Palakpakan naman dun, guys!
And goodbye sa mga nanonood sa atin and thank you for everyone. GG! Go, go! Bye-bye!